Mahal na Poong Hesus Nazareno, narito po kami sapagkat mahal namin kayo. At higit sa lahat, tiyak na tiyak kami, mahal na mahal niyo kami. Talikuran man kami ng iba, saktan man kami ng iba, hindi man kami tulungan ng iba, nariyan kayo, nagmamalasakit, nagkakawang gawa, at puno ng habag sa amin. Tulungan niyo rin po kami, mahal na Poon, maging mahabagin sa aming kapwa. Marami sa amin ngayon ang may sakit, ang may pangangailangan, ang naliligaw ng landas. Isugo niyo po kami, katulad ng ginawa ninyo sa mahal na ina, upang maging tulay ng inyong kagalingan at awa. Mahal na Poong Hesus Nazareno, ang dakilang pag-ibig mo ang magpapalakas at magpapagaling sa amin. Mahal na Poong Hesus Nazareno, kaawaan niyo po kami, basbasan niyo po kami. Amen. Amen.